So hi everyone, my name is Gells Gadiano and for today's video nga po ay sasagutin ko na po yung mga katanungan nyo tungkol po sa video natin na nagtrending. Yung coins po na yon ay umabot lang naman ng seven point three million views within four days. So guys, kung napapansin nyo, four days lang siya pero nagtrending po siya. So ganito po, at sasagutin ko na po yung mga katanungan ninyo sa mga comment section. Alam nyo ba yung pagka-trending ng video na yan is hindi siya perfect. Madaming bashing, madaming mga negative comments, pero marami ring positive comments. At yun yung nakakatuwa, nakakataba ng puso na madaming nai-inspired. Pero hindi ko nilalahat ha. May mga tao talaga na hindi sila masaya kapag nalalamangan sila. Kapag Uh, na, kapag may naa-achieve ang isang tao, ang isang bagay na hindi nila kayang gawin. Alam ko po yung reality na may case yung pag-iipon ng coins. Pero gusto ko lang pong i-clear sa inyo na yung coins na yon ay napapalitan na po namin kahapon. And sana lang magkaroon na ng peace of mind yung mga taong nang babash. <laughs> Nagsasabi na kaya wala silang barya sa kanila. Guys, napat natanong nyo ba yung sarili nyo kung, kung buong Pilipinas ba, buong barya ba ng Pilipinas ay napunta sa amin? Imagine, isang galon yun, guys. At sa comment section ng video na yan, ang daming nagsasabi, ang daming nag, nag, uh, comment na may ganyan silang ipon. So imagine guys, kami lang yung nag-upload ng video. Ako lang ang nag-upload ng video. Pero, marami pong gumagawa niyan. So, ito na nga. Magkano ba ang inabot ng coins na yan? Ang daming tanong. <laughs> Ang daming tanong dyan. Ayan. Magkano, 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 magkano. Bale, ito na. Sasagutin na natin. Umabot po yung coins na yan ng one hundred twenty thousand nine hundred seventy pesos. Bali, binilang po namin yan guys. And hindi nyo po na itatanong. Para ano ha, maklear na. Hindi po sa akin yung barya na yan. Sa, bra, uh, sa kuya ko po. Sa partner po ng ate ko. Nagpatulong lang po siya na bilangin yung coins na yon. And ako naman, hindi ko naman in-expect na yung binidyo ko pala in a simple, in a simple way is magte-trending. Aabot ng ganyan kalaki views. Kaya, <clears throat> ang purpose lang po namin sa video na yan ay mang-inspired.
Hindi para mang-inggit, hindi para magyabang, or kahit na anong negative sides. Ang gusto lang po namin ay ma-inspired sana kayo. Kaso may mga bashers talaga. Although alam po natin yung batas na yan, guys. Pero imagine, guys, ang daming collector, ang daming nag-iipon ng ganyan. Tapos kami lang yung nag-upload ng video na yan. Tapos sasabihin nyo, pwede kaming makulong. Diba? Parang, uh, hindi ba kayo nag-iisip na dapat ikinatutuwa natin yung achievement ng ibang tao? Dapat ikina-i-inspired natin. Dapat nag-move forward tayo na sana kaya din natin yon. Ganon. Hindi yung ginagawa natin ng negative, negative sides yung video na yon. So, gusto ko lang i-clear sa inyo na yung coins na yon ay napapalitan na po. At yung coins na yon na nag-trending, guys, ay sa kuya ko po. Nagkataon lang po na ako yung vlogger. Ako po yung nag-upload ng video. And, ayan, ako na yung binabash nyo. Pero okay lang, guys, kasi may mga positive comments din akong nakita na mabasa. At yun po yung gusto kong mabasa. Kasi alam nyo ba, yun yung gusto namin. Yun yung, yun yung pinopoint out namin kung bakit namin in-upload yung video na yun. So, sana matapos na tong ano na to ha. Kasi sinagot ko na po sa inyo, worth one hundred twenty thousand nine hundred seventy pesos po yung inabot ng coins na yun. Okay? Clear na tayo. At napapalitan na po namin yung coins na yan. So, ayun lang. Thank you so much for watching, guys. Please follow and share ha, para maklear na din po sa kanila na napapalitan na po natin yung coins na yon. So, ayun lang. Thank you so much for watching, guys. And wag po tayong magsawang mangarap. Uh, abutin po natin yung mga pangarap po natin in a good way. Nang hindi kailangan ng babash po ng tao, uh, ng rarant ng tao. Mag-trust, ay, mag-trust po tayo sa process ni Lord. So, ayun lang, guys. Maraming salamat po sa panonood and God bless everyone.